Ika-4 ng Setyembre, taong 1888, nakuha ng imbentor na si George Eastman ang isang patente para sa isang kamera at ipinarehistro din ang tatak pangkalakal na Kodak para dito, na nagbigay daan para gawing mas madali sa mga baguhang litratista ang pangunguha ng mga larawan na nagbago sa larangan ng potograpiya bilang isang sikat na libangan. Ang naturang kamera ay may tangkad na halos 4 na pulgada lamang na bahagyang mas magaan pa sa kalahating kilo at hindi na nangangailangan ng mga karagdagang pagsasaayos o espesyal na pagsasanay taliwas sa mga naunang uri ng kamera. Nagbunga ang produktong ito dala ng mga reklamo ni Eastman nang siya'y magdala ng napakaraming mga kagamitan upang manguha lamang ng larawan sa isang paglalakbay, at ito ang naging kanyang inspirasyon upang gawing mas simple ang proseso para dito. Naibenta ang unang kamera ng Kodak 3 buwan bago makuha ang patente nito at sa loob lamang ng isang taon, mahigit 5,000 mga kamera na ang nabili hanggang sa maitala sa sumunod na dekada na lagpas na sa 1 milyong uri ng ganitong kamera ang naibenta, dahilan kung bakit itinuring na libangan na din ang isa sa mga dating napakamasalimuot na larangan.